Mabubuntis pa ba kahit nagka-ovarian cyst? Marami sa ating kababaihan ang nagkakaroon ng ovarian cyst, bukol sa ovaryo na pwedeng magdulot ng pananakit, hindi regular na regla o kabag type na sintomas. Pero ang madalas na tanong, pwede pa ba akong mabuntis kahit nagkaroon ako ng cyst sa ovaryo? Ang sagot, oo, posibleng-posible pa rin. Depende ito sa ilang factors gaya ng 1. Natanggal lang ba ang cyst o buong ovary? Kung ang tinanggal lang ay ang cyst at naiwan pa ang ovaryo, may chance pa ring makabuo dahil patuloy pa rin itong makakapaglabas ng egg cell. Kung ang isang ovary lang ang naapektuhan at may natirang healthy ovary, may posibilidad pa ring mag-ovulate at mabuntis. 2. Kumusta ang menstrual cycle mo? Kung regular pa rin ang regla, senyales ito na aktibo pa ang ovulation mo. Kahit may kasaysayan ng ovarian cyst, basta't ovulating ka, posible pa rin ang pagbubuntis. May iba ka pa bang kondisyon? PCOS, hormonal imbalance o endometriosis ay pwedeng makaapekto sa fertility. Kaya mahalaga ang OB-GYN consultation para masuri ng buo. Age at lifestyle factors. Mas mataas ang chance kung bata pa, aktibo sa malusog na pamumuhay at walang ibang komplikasyon. Tips para sa gustong mabuntis matapos magka-ovarian cyst. Kumonsulta sa OB-GYN para sa ultrasound at hormone testing. Umiwas sa stress at alagaan ang timbang, kumain ng balanced meals at iwasan ng sobrang matataba at processed foods. Umiwas sa paninigarilyo at alak. Ano ang mga senyales na pwede ka pa rin mabuntis? Regular ang regla. May cervical mucus na parang egg white sa kalagitnaan ng cycle. May sintomas ng ovulation tulad ng pananakit sa puson, Mittelschmerz. Paalala, marami na pong kababaihan ang nagkaroon ng ovarian cyst pero nakabuo pa rin ng baby. Hindi ito automatikong hadlang sa fertility. Pero kung ilang buwan o taon na kayong sumusubok at wala pa ring pagbubuntis, mainam nang kumonsulta sa fertility specialist para magabayan kayo sa susunod na hakbang. Kuya Bitoy reminder, ang cyst ay hindi katapusan ng pag-asa. Sa tamang impormasyon, pag-aalaga at tulong ng doktor, may pag-asa pa ring magka-baby.